Magandang araw, kaibigan. Ako si J V Salayo. Tara na muli sa Landas ng Pag-asa. Basahin at pagnilayan natin ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Lucas. Hayaan niyo rin akong magbahagi sa inyo tungkol kay Saint Padre Pio ng Pietrelcina dahil ngayon ay kanyang kapistahan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, dumating ang ina at mga kapatid ni Jesus, ngunit hindi sila makalapit dahil sa dami ng tao. May nagsabi sa kanya, "Nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid. Ibig nilang makipagkita sa inyo." Ngunit sinabi ni Jesus, "Ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito ang siya kong ina at mga kapatid." Ang mabuting balita ng Panginoon. Isa sa mga pinakasikat na santo ngayon si Saint Padre Pio. Dinadayo ng maraming deboto ang kanyang mga shrine upang ipagdasal ang iba't ibang kahilingan. Isang simbahan niya ay nasa Eastwood sa Quezon City at ang isa pang napuntahan ko ay sa Santo Tomas, Batangas naman. Kilala siya sa kanyang pagkakaroon ng stigmata o mga milagrosong mga sugat sa kanyang kamay, paa at tagiliran kagaya ng mga sugat ni Jesus. Ang dugo mula sa kanyang stigmata ay mayroong mabangong amoy na parang sa bulaklak. At bago siya mamatay, milagrosong humilom ang mga sugat na ito nang walang naiwang bakas. Isa pang milagrosong kaalaman tungkol kay Saint Padre Pio ay ang kanyang pagbabilocate o yung nakikita siya sa iba't ibang lugar sa parehong oras. Pero ito siguro ang pinakakahanga-hanga sa kanya. Inaabot siya ng labindalawa hanggang lima, labinlimang oras kada araw sa pakikinig ng kumpisal. Anya, habang nagsisisi ang mga nangungumpisal sa kanya, ay lumalabas ang halimuyak ng bulaklak. Ayon naman sa mga nakapangumpisal sa kanya, siya'y nakakabasa ng mga inililihim na kasalanan at kanyang nahihikayat ang mga ito na ikumpisal na rin. Paano niya nagagawa ang mga ito? Ang simpleng sagot siguro ay dahil sa ito ang kanyang pagtupad sa salita ng Diyos para sa pagbabalik loob ng mga makasalanan. Dahil dito, isa siyang tunay na kapatid at kapamilya ni Jesus. Pagnilayan natin, ano kaya ang hinihingi ng Diyos sa akin na pagtupad sa aking mga narinig na salita niya?
Sa pakikitungo sa iyong kapwa, nais ba ng Diyos na ikay maging mas mahinahon o nais ba niya na ikay maging mas masigasig? Sa paggamit ng iyong mga yaman, yung time, talent at treasures, paano mo pa ba mas magagamit ng tama ang mga ito? Baka masyado kang nahihilig sa mga games o sa panonood ng kung ano-ano lang at nasasayang ang oras mo. Baka mayroon kang talento na hindi mo nagagamit at nasasayang lang. Baka naman meron kang asset na tulog lang at nais ng Diyos na gamitin mo na para matulungan ang isang kapwang nangangailangan. Sa mga usapin naman ng korupsyon at katiwalian sa gobyerno, tinatawag ka ba ng Diyos upang tumindig na para sa katotohanan? Baka mayroon kang pinakatatagong hinanakit sa isang tao o tampo sa Diyos. Baka mayroon kang kasalanan na hindi mo pa ikinukumpisal, isinisikret, at minsay iniisip na lang na naiintindihan na ako ni Lord. Kaibigan, kung nais mo ring tunay na maging bahagi ng pamilya ni Jesus, gawin mo na ngayon ang pagtupad sa kanyang mga utos at talikuran na ang gawaing taliwas sa kanyang kalooban. Hingin natin ang kanyang awa at tulong. At hingin din natin ang panalangin ni Santo Padre Pio upang magawa na ito. Santo Padre Pio ng Pietrelcina, ipanalangin mo kami. Kung ikaw ay na-bless ng pagninilay na ito, paki-like at paki-share mo na. Maging tagapaghatid na rin ng biyaya at pag-asa sa iyong mga kaibigan at kamag-anak.